Hello, hello, hello mga kaputo! Yan, nagbabalik tayo today. And as usual, ayan, mag-unplastic tayo. Unplastic, tama ba yon? Basta yun, unplastic tayo <laughs> ng aking in-order sa Temu, or what we call unpack tayo, para makita natin yung ating in-order sa Temu. Ayan. Actually, wala akong planong mag-order sana nito, kaya may nakita akong isang items na maganda siya. Actually, maganda. So, titingnan natin ngayon kung katulad ba ito nung nasa ano nila, apps nila. So, yan. Buksan natin na isa-isa. Ay, hala, lumipad. <laughs> So, kunin natin iba. So, yan. Ito na nga yun. Ayan. Wow. Ba't parang ang dami yata ng kopya? Kaloka. Ano, naging addict tayo sa cup. Ay, nagdoble. Ba't ganito yung order ko? Salamin din to. So, ayan yung ating mga in-order. Ayan. I-try natin siya lahat. Naging mahilig. Ah, ang liit naman ito. Paano to? So, yan. Unahin natin to. Yan. Alam niyo na, pag nagla-live tayo, so kailangan medyo itago natin kahit hindi na tayo mag-wig kasi ang init ng wig. Wow! Ang ganda-ganda niya, oh, di ba? Ang ganda pala niya. Ayan. So, ito na yung isa natin. Ayan. So, successful. Maganda siya. I love it. So, next. Ito. Actually, mura ko lang nakuha to kasi nasa 11 riyals ba to? 11 ba? Ganon. Ito, faded siya na cup. Ayan. So, naging addict yata tayo ngayon sa cup. Ayan. Ay, maganda. Diba? Two. Nakadalawa na tayo. At ang pangatlo. Ayan. Isa lang actually ang order ko dito. Kaya lang, nakita ko, ang mumura ng mga items nila. Kaya, tinry ko. Ang ending, ayan, umabot tayo ng kulang sa 200. Worth it naman kasi magaganda pala siya. Ayan. So, kahit na araw-araw tayo magpalit ng cup sa pagla-live, ayan, di ba? O, three. Wala lang na ganun yung buhok ko, kaloka. At ang ating last, ito. Maraming pakulo ngayon ng Temu apps, ayan. Kung gusto mo umorder, ang mura. Tapos, nagbibigay sila ng mga gift-gift, prices, discount. So, pag kinlik mo yung mga ano nila lang ngayon, sinesend nila sa'yo sa WhatsApp, makakakuha ka ng mga discount, discount. Ayan. So, ang ganda, oh. Maganda pala siya. So, ayan. Medyo Maitatago natin ang ating maliwanag na araw. Susunod, ayun. So, apat na items yun. Sabi natin dito to para walang dumidyan kayo. Yan. So, ito yung <laughs> alam mo, natawa ko dito. Ba't parang ang liit? Iilo ba kaya to? LED light. Ala, ang liit-liit naman. Akala ko naman, ano, may kalakihan siya. But anyway, try natin. Try natin siyang isindihan na yan. Dito natin siya ilagay sa likod. Kung effective ba siya. Maliit siya, unfortunately. Diyos ko, akala ko naman malaki. Kuha tayo ng charger. Adapter. Ayan. Ay, nakadugtong ba ito ba? Ito, ito, ito. Ayan. Ay, maganda. I-atras na. Maganda pala siya. Ayan, nakikita niyo, di ba? Ayan, paano to? Nagpapalit-palitan siya. Ayan. Maganda siya. Ayan. Gusto ko siya. Ayan, di ba? Lagi may background tayo ng ano, kulay-kulay sa likod. Ayan. Mas maganda siguro kung wala tayong ilaw. Ayan. So, worth it naman pala. At ito, ayan, naging medyo, ano tayo, para pag halimbawang nagmumukbang, mukbang na paulit-ulit tayong nagmumukbang. Ah. So, ito siya, ayan. So, may sarili na siyang light. Light ba to? Oo. Maganda, maganda siya, maganda siya. Ayan. Ay. Ito yung microphone niya. Ayan. Ito yung handler niya. At ito yung pang, paano natin i-assemble to? Ay, ala. Wala siyang manual. Ah, ito yung procedure niya. Ayan. So, saka na natin i-assemble ito at least. Nakita natin na Na okay naman siya. Ayan. So, ito na. Kompleto na to. At ang ating pinakahuli, ito yung sinasabi niyang ano, susundan ka ng cellphone automatic. Pag nagpa-vlog ka, hindi mo na kailangan pang ikot-ikot yung ano, automatic susunod siya sa'yo. Ayan. Ay, ano to? May pailaw siya. So, ito. Taray, para siyang ano ah. Para siyang pang toothbrush lang. <laughs> So, ayan. Ito yung adjusted niya. Oh. Ay, maganda siya. Ito yung monitor niya. So, ayan. Magagamit natin siya yan. So, ayan. Ito lahat yung ating in-order sa Temu. At, ayan. So, okay naman lahat yung mga items niya. Ayan. So, marami tayong na-order na naman. Ayan, naging addict tayo sa pag-order. Ayan. Parang araw-arawin ko yata yung pag-order dito. Kaya lang, kumusta naman, di ba? Kung wala kang budget. So, yan, di ba? Ang ganda ng ating ilaw sa likod. Ayan. So, enjoy, ano naman, worth it naman yung ating pag-order. Ayan. So, once again, maraming maraming salamat. Ayan. At ingat about sa atin. Have a great day, everyone. This is Mama Mits. Bye!